Magandang araw, mga kaalaman na hinog! Ang topic natin ngayon ay request mula sa isang viewer at ito'y napaka-importante. Baka hindi mo alam, ang simpleng ginagawa mo bago pumikit ang mata ay ang sumisira pala sa iyong pagtulog at kalusugan. Huwag kang aalis dahil ang sampung bagay na babanggitin natin ngayon ay ang sampung maling-mali na ginagawa ng halos lahat ng Pinoy bago matulog. Pang-una sa ating listahan, ang sobrang pagkain o maling pagkain. Katatapos lang ng hapunan, pero habang nanonood ng T V, bigla kang naglaway sa commercial ng lechon manok o cake. Nagpa-deliver ka, kumain ka at busog na busog kang humiga. Ang problema, yan ay isang bangungot para sa tiyan mo. Habang dapat nagpapahinga na ang buong katawan mo, ang iyong digestive system ay nagsisimula pa lang sa pinakamadigat niyang trabaho. At dahil nakahiga ka, ang asido sa iyong tiyan ay madaling umaakyat pabalik sa lalamunan na nagiging sanhi ng GERD o heartburn. Gigisingin ka sa hapdi at aakalain mong may problema ka sa puso. Ang payo ko, kailangan magkaroon ng agwat na dalawa hanggang tatlong oras pagkatapos ng huling kain bago ka humiga. Ito ay non-negotiable. Kung talagang hindi mo matiis ang gutom, pumili ng mga pampatulog na pagkain. Isang saging, isang maliit na bowl ng oatmeal, o isang baso ng maligamgam na gatas. Huwag na huwag ang maanghang, matamis at mamantikang pagkain. Pangalawa sa ating listahan, ang sobrang pag-eehersisyo. Mag-e-exercise ako ng todo para mapagod ako at makatulog. Ang intensyon mo ay maganda, pero ang timing ay delikado. Ang problema, kapag nag-ehersisyo ka ng mabigat tulad ng pagtakbo, pag-angat ng weights o high-intensity training malapit sa oras ng pagtulog, binubuhay mo ang iyong katawan. Itinataas mo ang iyong body core temperature, heart rate at adrenaline level. Para mong binigyan ng tatlong tasang kape ang iyong sistema, tapos pipilitin mong matulog. Hindi yan mangyayari. Lalo ka lang mababalisa at iikot-ikot sa kama. Ang payo ko, ilipat ang mabibigat na ehersisyo sa umaga o hapon, apat na oras bago ang iyong oras ng pagtulog. Kung gusto mong gumalaw-galaw sa gabi, ang gawin mo ay yung mga pamparelax tulad ng simpleng stretching, tai chi, o malumanay na yoga.
Pangatlo sa ating listahan, ang pag-iisip ng problema at pagkagalit. Ito na, paghiga mo sa kama, sa gitna ng katahimikan at dilim, saka naman bumubukas ang entablada ng iyong isip at pumapasok lahat ng kontrabida. Yung utang, yung kaaway sa trabaho, yung nakakainis na sinabi ng kapitbahay, yung mga gagawin bukas. Iikot yan ng iikot na parang sirang plaka sa utak mo. Ang problema, hindi ka talaga makakatulog. Ang galit at stress ay naglalabas ng cortisol, ang ating stress hormone, na direktang kalaban ng melatonin, ang ating sleep hormone. Hanggat mataas ang cortisol mo, hindi ka aantukin. Ang payo ko, sundin ang kasabihang "Man should forget his anger before he lies down to sleep." Bago humiga, magkaroon ka ng wind down routine. Isulat mo sa papel ang lahat ng gumugulo sa iyong isip para ilipat ito mula sa iyong utak patungo sa papel. Pagkatapos, magdasal o magpasalamat sa mga biyaya ng araw na yon. Pang-apat sa ating listahan, ang pag-inom ng maling inumin. Alas otso na ng gabi, pero nagkakape ka pa rin. O kaya naman ay iinom ng beer o alak para daw makarelax at makatulog. O di kaya ay umiinom ka ng tatlong basong tubig bago mismo humiga dahil sabi, healthy daw yan. Ang problema, lahat yan ay mga sabotahe sa iyong pagtulog. Ang kape ay may caffeine na naniniwala sa iyo ng hanggang anim na oras. Ang alak, oo, aantukin ka sa simula pero sisirain nito ang kalidad ng tulog mo at siguradong magigising ka sa madaling araw na parang may hangover. At ang sobrang pag-inom ng tubig ay garantisadong gigisingin ka ng paulit-ulit para lang magbanyo. Ang payo ko, itigil na ang pag-inom ng anumang may caffeine pagkatapos ng alas tres ng hapon. Itigil na rin ang pag-inom ng maraming likido isa hanggang dalawang oras bago humiga. Baka naman po, bilang maliit ng tulong niyo na rin po kahit like lang dito sa video at subscribe, okay na po. Maraming salamat po!
Panglima sa ating listahan, ang pagbababad sa cellphone at gadgets. Ito na siguro ang numero unong kasalanan nating lahat sa modernong panahon. Nakahiga na sa kama, nakapatay na ang ilaw, pero imbis na pumikit, magi-scroll muna sa Facebook, manunood ng TikTok o Netflix. Ang problema, ang blue light na galing sa screen ng iyong gadgets ay direktang sinasabi sa utak mo na, "Oy, umaga pa, huwag ka pang matulog."
Dahil dito, pinipigilan ng utak mo ang pag-produce ng melatonin, ang natural na pampatulog ng katawan. Kaya kahit pagod na pagod ka, mawawala ang antok mo bigla. Ang payo ko, magtakda ka ng gadget curfew. Isang oras bago ang iyong nakatakdang pagtulog, i-off at ilayo na sa iyo ang lahat ng electronics. Sa halip na mag-scroll, subukan mong magbasa ng libro, makipagkwentuhan ng mahina sa iyong asawa, o pakinggan ang relaxing na musika. Pang-anim sa ating listahan, ang paninigarilyo. Marami ang nagsasabi na pamparelax daw ang yosi, kaya gagawin nila ito bilang huling ritual bago matulog. Ang problema, ito ay isang malaking kasinungalingan. Ang nikotina na nasa sigarilyo ay isang malakas na stimulant, katulad din ng caffeine. Imbis na makatulog ka, mas lalo nitong gigisingin ang iyong sistema, bibilis ang tibok ng puso mo at tataas ang presyon. Isa pa, sa kalagitnaan ng gabi, maaaring hanapin ng katawan mo ang nikotina or nicotine withdrawal na siyang magiging dahilan ng iyong biglaang paggising at hindi mapakaling pakiramdam. Ang payo ko, bukod sa napakasama nito sa kalusugan, kung hirap ka ng matulog, ang huling oras ng paninigarilyo mo dapat ay mga dalawang oras pa bago ka humiga. Pangpito sa ating listahan, maling temperatura ng kwarto. Humihiga ka sa kwarto na sobrang init at kulob na parang pugon o kaya naman ay sobrang lamig dahil sa aircon na nakatodo na parang freezer. Ang problema, hindi makahanap ang katawan mo ng komportableng temperatura para makapag-relax at makapasok sa malalim na pagtulog. Ang katawan natin ay natural na kailangang bumaba ng bahagya ang temperatura para makatulog ng mahimbing. Kung sobrang init o lamig, magtatrabaho ang katawan mo para i-regulate ito imbis na magpahinga. Ang payo ko, hanapin ang tamang balanse. Ang ideal na temperatura ay bahagyang malamig pero komportable, mga twenty hanggang twenty-three degrees Celsius. Kung walang aircon, buksan ang bintana o gumamit ng electric fan. Ang preskong hangin ay napakahalaga. Pangwalo sa ating listahan, maling ilaw o sobrang liwanag. Natutulog ka na bukas ang T V o kaya naman ay nakabukas pa ang pangunahing ilaw sa iyong kwarto. Para daw hindi ako takot sa dilim. Ang problema, kahit nakapikit ka na, nararamdaman pa rin ng iyong mga talukap o eyelids ang liwanag. Ito ay isa na namang maling senyales sa utak mo na umaga pa at hindi pa oras para matulog. Ang liwanag ay direktang pumipigil sa paggawa ng melatonin kahit na anong uri pa yan.
Ang payo ko, gawin mong parang kuweba ang iyong kwarto, madilim, tahimik at malamig. Kung hindi maiwasan ang liwanag mula sa labas, gumamit ng makapal na kurtina o blackout curtains o di kaya ay isang simpleng eye mask.
Pangsyam sa ating listahan, hindi regular na oras ng pagtulog.
Isang gabi, ten p m ang tulog mo. Kinabukasan, two a m na dahil nagpuyat ka sa panunood ng T V. Sa susunod na araw, eight p m naman dahil sobrang pagod ka. Ang problema, ang katawan natin ay may internal body clock or circadian rhythm. Kapag pabago-bago ang oras ng iyong pagtulog, nalilito ang body clock mo. Hindi niya alam kung kailan siya dapat maghanda para matulog at kung kailan siya dapat gising. Ang resulta, kahit anong oras ka humiga, mahihirapan kang antukin dahil wala pa sa schedule. Ang payo ko, sanayin ang katawan sa isang regular na schedule. Subukan mong matulog at gumising sa halos parehong oras araw-araw, kahit pa Sabado o Linggo. Kapag nasanay na ang iyong katawan, darating ang oras na yon at kusa ka ng aantukin. At ang pangsampu sa ating listahan, ang paggamit ng kama sa ibang bagay. Ang kama mo ba ay opisina mo? Ang kainan mo? Ang sinehan mo? Ang lugar kung saan ka nakikipagtalo sa telepono? Ang problema, kapag ginagawa mo ang lahat ng bagay sa iyong kama, nalilito ang utak mo kung para saan ba talaga ito. Nawawala ang mental association na ang kama ay para sa pagtulog. Kapag naon na ito sa stress ng trabaho o sa activity ng pagkain, hindi na ito nagiging lugar para sa relaxation. Ang payo ko, panatilihing sagrado ang iyong kama. Ito ay para lamang sa dalawang bagay, pagtulog at pakikipagtalik sa asawa. Ano mang gagawin, pagkain, pagtatrabaho, paggamit ng laptop, ay dapat gawin sa labas ng kwarto para paghiga mo, alam ng utak mo, ito na, oras na para matulog. Mga kahinog, ang mahimbing na tulog ay pundasyon ng kalusugan. Ito ay isang bagay na pinaghahandaan, hindi isang swerte lang. Kung iiwasan mo ang sampung bawal na ito, masisigurado mo na ang iyong pagpapahinga ay magiging tunay, malalim at nakapagpapalakas. Maraming salamat po at naway magkaroon kayo ng magandang tulog. God bless.